Ho, ho, ho! Ako si Santa Claus at ngayon mamimigay tayo ng bigas! Ah!
Pagkatapos ng video na to ay magbibigay tayo ng GCash. Pero for now, susuyurin natin ang kabundukan para maibahagi natin ang dala nating sakong-sakong bigas.
Oy! Oy! Oy, stop, stop! Kada balay lang. Oh! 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 Okay, fire! <laughs>
Kala ko hindi ka makahinga.
Mga road workers! Oh, boss! <laughs> Oh, magkapatid kayo, hindi? Gusto ko ipaalam sa inyo, pwede kayo magkabigas kahit nagtambay lang kayo sa kalsada. Oh, oh, let's go! Nay, ako si Santa ko! <laughs> Okay! Okay, fire! Ah! Para akong nasa quicksand! Ah! Ano, patay akong patay. <laughs>
Walang tao kaya nilagay na lang namin sa labas.
Merry Christmas! Sige. Wala na, guys. Wala na pambili si Santa Claus. Sige. Okay, biskot. Ah. Uh... <laughs> Idol, uy. At dito na magtatapos ang ating bigas. Oh. Salamat. At ganoon lang kadaling naubos. Ah.
Ay, salamat.
Sige. <laughs> Piste, limutan sa Santa Claus. Hey. Oh, bugas, pre, bugas. Pinaskuhan. Fire. Bigas.
Salamat.
Sige, fire. Sinong marites dyan? Bibigyan ko ng bigas. Ho, ho, ho!
Jeep, taxi, taxi.
Oh, sige lang, pa.
Taxi bay, taxi bay, kay takos bay. Para madali ba?
Nay, oh.
It's Christmas again!
Eh! Kira na eh. Hala. Ah.
Salamat.
Eh, nay, mo nay.
Thank you, Idol!
Nakakapagod pala to, guys. Sige, okay na. Sige, salamat. Sige. Bye-bye. Woo!
Inay ha. Padre.
Oh, nasira ko yung zipper mo. Bili ka bago bag. Oh.
Ay, nasira sa gabos. Oh. Basta nasira ka?